Moonlight kapang camping. Yeah! O ba, hindi kakayanin. Giboy, hatak na dun. Pabalik. Eh. Hatak pa ga. Kaya na. Oh, tinago na mga bata. <laughs> Oh, tinago. So, yun mga idol.
Di.
Uh, welcome back again sa aking YouTube channel. Yan, bali si idolo natin nagpapabalat na. Bali, nagpapabalat sa mga idol ng lawin. Yung kanyang mga idol lawin na pinalipad natin, wala na!
Eh, ito na naman ang iwawala.
Wala na yung sarangola niya.
Ito naman ang iwawala natin.
Wala na yung sarangola niya pinalipad nating lawin mga idol na wala. Bali, ang kanyang gagawin ay lawin uli. Ginagaya yung aking Pilipinas. Yan. Bali, wala pang design yung ating Pilipinas na yun mga idol. Wala pang, wala pang design. Medyo busy pa si Kuya Franz. Bali, ito si Paring Jiro.
So ayan mga idol, bali na pabalatan na nga ni Jiro. Ito nang ating ikakabit na sumba. Yan. Ah.
Huwag nga ang ingay.
Okay na yan, maugong yan pag nakaka sa taas na.
Boss, magandang balita. Ano? Tungkol kay Darano.
Imon like a pine, king ping king kong pang king pang.
Totoo ba sinasabi nito?
Samahan nyo kami sa baba mga idol para i-test fly natin yan mga idolo. Eh, pahipitin mo pa yung nasa ilalim. Yan. Ay gumalaw. Yan.
Let's go.
Yan mga idol. Bali, test fly na namin yan ni Jiro. Oops. Opya. Yan, tara mga idol. So yon mga idol, bali paliliparin na nga natin yung ginawa ni Jerong Lawin mga idol.
Napakaliit lang.
Yan. Kung mapapansin nyo kung bakit wala ako dun sa video kanina, naguhugas ako ng aking motor mga idol. Oh! Oh, oh, oh. Baka kasi tinatali sa daan eh. Yan. Bali tatawid na naman ang inyong Kuya Franz.
Ganun tumaway.
Ha?
Ganun tumaway.
Di na ako tatawid. Sige! Ah, mga idol.
Ay! Ano yung hangin?
Ha?
Ano hangin?
Ang lakas ng hangin, boy. Inikot yan. <laughs> Sirok-sirok yan.
Pag umikot. Pag aray umikot, parang hindi akay.
Mahilig sa malakihan ng batang aray. Mahilig sa malaki. Na sarangola. Saan pala nilagay yung guantes nung tayo nagpalipad?
Hindi nyo. Pag-abuntis ko pa din eh, palitit na rin.
Ang bilis din yung nagawa yung mga idol eh. Wala pa yatang isang oras na pabalatan eh. Ipabalat na agad. Ngayon, tetest fly na agad namin. Pag lumipad, saka namin siya lalagyan ng design, mga idol. Ganun talaga. Yan. Ang init. Grabe ba?
Kahit doon mo lang italang.
Ako nang tinuturuan mo ngayon ah. Sige.
Parang baliktad na. Oh, wala pa palang tali eh. Bubuhatin ko na, wala pa palang tali. Yung buya, may sumba pa yun eh.
Hindi nga nakakalasang galing.
Hindi na nagbagsak yan ah.
Ang tibay sa niyog.
Ang tibay. Hindi na bumagsak yun mga idol eh. Hanggang sa nagato na.
Sabay yung akin doon, nawala na. Kita ko nakalapat na sa tubig yung tali.
Tangi kay pinalipad mo pa, naibaba na, ipinalipad pa uli. Naibaba na namin mga idol, pinalipad uli eh yun.
Natuluyan.
Natuloyan. Mga idol, sa mga bago ha. Baka naman mga idol, makikisubscribe naman ang ating channel. Tatalang lang natin to. Para tsambahan lang to mga idol. Tsambahan. Tignan natin kung wala pa rin kupas ang batang si Jiro mga idol. Kung wala pa rin kupas sa pag paggagawa. Ah, ang gubat na nito mga idol oh. Ang gubat na ng... Ha! Wait lang! Gubat ng paliparan ah. Dati eh. Op! Oh, hatak! One click na naman! Eee! Angas! One click! Angas na naman! Angas mga idol! Nakadali na naman po ng one click. One click! One click! Yan. Parang Honda Click. <laughs> Nasa araw. Yan ang kanyang anino. Init. One click na naman si Jirong Batang Jiro. Yan mga idol, dito natin tutukan. Walang hangin? Mahina ang... Mahina ang hangin? Mahina. Wala mga idol ah. Ito lang sa lilom.
Mamatay.
Ah, walang hangin ano.
Ba't na yan?
Okay.
Sa mga ganyang angatan eh.
Okay, lulusi! Alagwa! Alagwa! Oh.
Angat!
Oh, obong ano ah. <laughs> One click na naman yung bata natin si Jiro eh.
Kagano kahapon na.
<laughs> One click.
Ano, isang araw pala no, isang araw.
Angas. Ang init.
Dini ka, <laughs> kaya ka natin.
Ang init mga gar.
Dini ka, ampo ka, dini kita kay.
Hindi nga kita rin eh. Oh.
Dini ka siya, patangwa.
Ang dami naman langgam.
Dini tayo sa taas.
Dito sa taas. Dito sa taas. Ah, dito tayo. Dito. Dito. Uh. Ah, oh, dito na.
Hala, hindi kita.
Ay, hindi rin kita eh.
Dini, dini, dini. Oh, di ba? Oh, ganay! Boy! Hawakan mo!
Oo. Siya. Lulusi.
Boy!
Lulusi. Lulusa mo. Lulusa mo. Bigyan mo. Bigyan mo lang.
Ay, ayos na. Ayos na. Tirik!
Oh, tumirik na. Asa na, asa na?
Wala na, boy. Wala na siya!
<laughs> Ah, straight line. Lawin kite. Oh, lakas ng sumba, boy.
Mapaikot kaya to.
Hindi ikot yan, boy. Gi! Lulusi! Lulus mo! Lulus!
Wala na siya.
Lulus!
Tatlo hanggang ahon.
Lulus!
Kulang pa sa lolo siya. Kaya na.
<laughs>
Sabi, gusto, gusto ng mga lawin ko eh. Ilahat mo, ilahat mo, ilahat mo.
Ilahat mo, ilahat mo!
Gusto ng mga lawin ko eh, ganyan eh.
<laughs> Ilahat mo, ilahat mo!
Ganyan na istala ng aking mga lawin.
Aha.
Ilahat mo, ilahat mo, ilahat mo.
Huwag mo nang iiwanan yan, ha?
Yun na, bumaling na nga.
Siya! Atay ka na! Sundi, sundi, sundi! Sundi! Sundi, sundi! Sunod mo, sunod mo! Ang lakas ng hangin! Yeah! Ah! Sunod mo lang, sunod mo lang! Sunod mo lang, sunod mo lang! Okay, sunod mo lang! Sunod mo lang, sunod mo lang! Ang lakas ng hangin! Sunod mo lang, oh! Bigay, bigay, bigay! Pabawi, pabawi, pabawi!
Buntis, boy!
Ha?
Buntis!
So yung mga idol, bali bababa namin, hindi kayang hangin, sobrang lakas! Gi!
Putang ina, nahawakan ko pa.
Eh, sunod mo. Ala, ala, ala. Alo ko mo.
Layo, Kuya Plan!
Teka lang, teka lang. Teka lang, teka lang, teka lang. Teka lang, teka lang.
Layo!
Teka, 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 teka. Eh, bilawi!
Saan? Bagsak na.
Yan, tumasuli. Tumasuli. Tumasuli, tumasuli. Sumabit sa kawayan.
Yes na.
Hindi, yaman na siya bumagsak kung siya babagsak.
Hayaan yan. Eh.
Eh. Hatakin mo na doon sa pataas para mabababa ang ating ha pagkukanan. Pag ibababa mo, ibababa, hindi kakayanin. Kiboy, hatak na doon, pabalik. Eh. Hindi kayang hangin mga idol. Yan ang kahirapan sa lawin mga idol pag hindi kaya talaga ang hangin. Oh, hindi kayang hangin talaga. Ang lakas kasi ng hangin. Hindi kayang hangin mga idol. Bababa namin to. Hindi pwede. Hindi pwede mga idol. Ibababa. Huwag mong batakin ng batakin. Baka malagot. Ang lakas ng hangin mga idol. Nahirapan si Jiro ah. Eh, babagsak yan dyan sa tubigan. Tubigan ang bagsak niyan eh. Oh, <laughs> bibitawan pa. <laughs> Ya, pupunta naman yan doon sa kawayan.
Wala. Ay, nado na kawayan. Ay, nado na. Tumipad po ano.
Nahatak pag ah. Kaya na. Mga idol, bibigyan na namin para in case na kuhan, ang hirap nun.
Tara.
Pupuntahan na lang namin doon.
Tara, boy. Patayin ka na lang to.
So yun, mga idol, bali, kukunin namin ni Jiro. Bali nauna na si Jiro mga idol. Kinukuha na yung sarangola doon. Umuna na siya. Yan. Grabe pahirap mga idol. Pinahirapan kami ito ah. Ang talaga mga idol pag mga lawin talaga. Tapos medyo malambot pa siya. So update ko kayo mamaya mga idol pag nandun na tayo sa may sarangola. So yung mga idol oh. Nakuha agad ng mga bata oh. Bibilis nyo ah. Bibilis nyo ah.
Kuha!
<laughs> Kuha, kuha.
Kuha ka!
Oh.
Hindi nakita pa kayo isang malakas sarangola.
Naitakbo ng mga bata. <laughs> Ang bibilis ang mga bata, nakuha na agad. <laughs> Kaya nga, binibigyan na nga namin, nasa na?
Putik na nga sirok dito!
Oh, ba nang tansi?
Ay, hindi naman lagot eh. <laughs> Bumagsak lang.
Bumigil na.
Ah.
Dapat pa kayo sa sarangola.
Asa na? Asa na sarangola?
Aray.
Ay, hindi pa raw kuha na yun. Pang December daw niya, twenty-four. Ber
Wala na! Tinago! Sa likod!
oh, tawagan namin sarangola eh. Katutunap lang eh. Asa na?
Sa likod!
Yo, yo, itinago na mga bata. <laughs> Ay, binablog ko yan! <laughs> Oo, oh, chinuchunap namin.
Yo! Patay kayo!
<laughs> Asa na? Mga idol, naitago na agad yung sarangola natin. <laughs> Ang totoo lang. Hindi ako makatak hindi ako makatakbo ng ayos eh. Pina napalo ko ng aking motor.
Tinamaan ba yata ng sa hangin eh.
Asa na? Nakaw.
Tinatago niya, suntukin ka!
<laughs> Asa na? Asa na?
Oh, kung ano yun?
Bigay niyo na. Bigay niyo na. Bigay niyo na. Bigay niyo na.
Bigay kinuha. Bigay niya na. Bigay na. Yan.
Lahat hindi naman lagot yan. Kung ay lagot, hindi na namin nahabulin yun. Ay, bagsak ay.
Ay, ay, ay.
Sino, sino nagpapalipad?
Kamay ito sa kabila. Ay, hindi ako makatakbo. Oh.
Yung isa yung isang isa kawayan, at nawala na kagad.
<laughs> Yung nga isa doon nakasangit sa kawayan, wala na. May nakakuha na din.
Ang lakot ko naman ako. Kaya kitang-kita, ano?
Hmm.
Nagsiro ka na.
Nag nagbagsak lang.
Nakuha agad ang mga tutoy. Sabi nga, sabi ko nga din eh, bigyan na, bigyan na.
Ang bilis naman na. Sabi
Tama-tama, sa tubigan lang ang bagsak ng. Oh, mga idol, oh, tubigan lang ah. Wala na yata, di na yata ilalabas.
Ay, alisin ninyo yun! Uuwi pa si Kuya Franz! Ah!
Kuha, kuha, kuha. Ito, ito, ito na ako mga. Nakasamahan mo.
Kuha, toy. Na, mga idol.
Tumakbo, sabay!
Yun! Ay, bagong gawa namin yan ngayon at kami nabalik na nga ulit sa paggagawa.
Meron pa kaya dito? Nakasaranggola?
Wala pa, babago pa lang eh. <laughs> Ah, mga sinatutoy o oh, mga idol oh. Mapapanood nyo rin sa aking YouTube mamaya. Ah, pare, pare, salamat.
Awa, awa.
Ah, salamat mga tutoy. <laughs> Yun, pag lagot, pag kita yung lagot na malayo ang kuha nyo, habulin nyo, inyo na.
Pag sumirap na ulit.
Dahil pag yung lagot, di na namin hinahabol.
Eh, eh, lagot na na!
Ay ngayon, ay pag bumagsak.
Ay, lagot na!
<laughs>
Kuya Franz, nandiyan ang tansi!
Awa, awa. Salamat, salamat.
Ano gagawin niyo panguhulay?
So mga idol, bali nakuha namin ni Batang Jiro, mga idol. Ba't yan ang nagawa ni Jiro ay. Pero kung mga idol, kung lagot ito, habulin man namin at kung di man namin naabutan, wala na talaga. Pero, sumiro ka, bumagsak.
Baka yun ay ano, nasa ano na ang tansi. Hindi kita na Itong batang rin.
Kaya nga.
Baka nasa, nasa ilog na. Wala na.
No, isa nga eh. Siya, baka nasa ilog na. Yan mga idol oh. Yan, bali yun mga idol. Yan. Shoutout kay Natutoy. Yan.
Ay, bahigitin din.
Pag bumagsak, huwag niyo munang kukunin mga idol kasi alam nun may kukuha talaga. Bali di natin dumaan. Tutoy, binatak mo nga aming P C. <laughs> May aso ka din dito, tay. May aso. May aso.
Apa.
Samahan mo kami. Dali, kami dahil dadaan din eh.
Yan mo na po, hindi.
So, yun na nga mga idol. Bali, nakuha na nga natin si Lawin. At yun, nahatak na ni Jiro yung P C. At yun mga idol, hindi niya kaya yung mga sobrang lakas ng hangin. Pangkwan lang siya. Pang, pang malumanay ang hangin lang ang kakayanin niya kasi maliit ang pyesa niya. Hindi siya yung matigas. Yan. Pati nagalaw yung sumba niya mga idol. So pag nagalaw nga ang sumba, doon talaga tendency niya gumigilid. So yun mga idol, bali hanggang dito lamang yung ating video. At maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Yan. At sa gustong ma-shoutout sa next video mga idol, yan, pwede nyong isubscribe yung ating channel para updated kayo sa ating mga palipad, sa ating mga gawa. Yan mga idol. At ang ating bata si Jiro, nagpupulon.
Mapulot.
Yon mga idol, hanggang dito na lang. Peace out and God bless.